Ayan, hello po, good morning po sa ating lahat. Good afternoon and good evening po. Ngayon po mayroon po tayong uh, reaction video. Ayan, patungkol po dito kay uh, Papa Shyder T V. Ayan po, at uh, higit po sa inyong kaalaman ay kami po ay strikers. Kami po ay taga-saway, taga-puna, at kami po ay nagbabantay ng mga taong pasaway sa mga uh, reactor or ano pa man, mga basher or uh, kung kailangan pa po ba nating sawayin. Okay. At uh, siyempre po, bago tayo magsimula, ayan, uh, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Kalingap Rab, Miss Jack Matubang, at syempre po sa mga sponsor na walang sawang tumulong, na nagmamahal pa rin po, na nandito pa rin po, nananatili pa rin po sa Kalingap. Maraming maraming salamat po. God bless more po sa inyong lahat. At uh, syempre po, Kalingap Striker, shout out po sa inyong lahat. At uh, syempre, at hindi ko na po kayo maisa-isa, mega mega love shout out po sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa patuloy po na pagmamahal, pag ano po, uh, pag uh, disiplina sa akin. Ayan. At syempre po, ako ang pinakabunso sa Kalingap Strikers. Ang masasabi ko lang, maraming maraming salamat po mga auntie. Ayan. At ito po ay dito na nga po tayo ay nakita ko po itong uh, ano po uh, Uh, comment po ni ano po ni Papa Shyder doon po kay um, tawag nito kay uh, Kuya Derek Noelsa, nang sabi niya kung pwede naman magreaksyon na hindi magmura. Yes, tama ka, pwede. Pero hindi maiwasan kapag nandito po tayo na magreaksyon base po sa ating nire-reaksyonan. Diba? Ayan, ang masas yes, totoo yan, pwede tayong magreaksyon na walang mura, no? At masasabi ko lang, Papa Shyder, last na reaction ko sa'yo. Sabi ko, toto ka sa content mo. Huwag ka kahit makisawsaw or makialam at sumilip sa mga kapwa mo reactor sa Kalingap. Kung na, kung na, ano mo, napanood mo yung live ni Pres Birador na huwag manilip ng mga kapwa reaktor para walang gulo at hindi ka pwede maribatan, magtuto ka lang. Yan, kung nakakaintindi ka, kung may utak ka. Diba? At isa pa, naki, nagsabi ako sa'yo na iwasan mo na ito. Ha? Iwasan mo na ng isa lang ang ni, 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 inireaksyonan mo, binablog mo, mikris lang lahat ang iyong ina-upload, pati sa live mo lahat, mga short video mo, lahat-lahat, mikris lang. Bawal po iyan. Sa isang linggo po, ha, sa isang linggo po, iba-iba ang ating nireaksyonan, iba-iba ang ating ina-upload, Kuya Bal, lahat-lahat pwede reaksyonan.
Malaya tayo mag-reaction. Pero sa ginagawa mo, parang naglilikom ka ng mga supporters ng Micris mismo sa iyong YouTube channel. Kung sakali po na mayroon kang ina-upload dito na iba, nababas po ang ibang love team dahil Micris ka. Tama pa ba ako, Papa Shyder? At sana po, Pres Birador, maaksyonan mo ito si Papa Shyder. Dahil iisa lang po ang kanya pong mga nireaksyonan. Ngayon, tatanungin kita, Papa Shyder, kung sakali po na mag-reaction at mag, ano ka, mag-reaction ka or mag-upload ka, hindi maiwasan po na mababas ang mga ibang love team dito sa channel mo kasi puro ka Micris. Ha? Ayan po, Teacher N. Ayan, ito po, pakibigay po ng aksyon si Papa Shyder kasi sinabi ko na sa kanya na bawal ang ginagawa mo. Matagal mo nang ginagawa to. Ilang buwan, taon na yata ito or something, kung ilan po buwan nagsimula ang Micris. Kasi bago pa lang ang Micris, parang uh, four, three, five months, parang ganon. Ha? Sinabi ko na sa'yo, kaming mga striker, nagbaba, nag, nagmamatyag kami sa bawat isa ng mga reactor. Kung kinakailangan po na masita, gagawin. Yes, tama ka, pwede po tayong mag-reaksyon na hindi mapagmura, pero huwag kang makialam, huwag kang manilip. No. Pinag, ano, pinagbigyan na kita. Pinagbigyan na kita, Papa Shyder, pero masyado yatang makate yung bungang, uh, masyado yatang makate yung ano mo, yung, yung bunganga mo. Masyado yatang makate yung dila mo. Ha? Ayos-ayusin mo yung angas mo, Papa Shyder, ha? Karipa ka? Striker kami. Ano po ba ang meaning ng striker? Paki-explain. Ha, Papa Shyder? Ha? Lahat. Kung baga po, unlimited. Ha? Paki-ano lang po, ha? Mm. Paki-action lang po, Pres Birador, dahil ang kanya pong mga short video or some, o lahat-lahat po na nandito, puro Krista, uh, puro Micris. Paki-ano lang po. At ikaw po, masabi ko lang po sa iyo, yes, tama ka. Ha? Tama ka. Pero kami mga striker, hindi na po maiiwasan yan kapag kalingap ng kinante. Wala ka namang ibang ginawa kundi kilig-kilig. Tapos sabi mo pa noon na wag nang makialam sa kilig-kilig. May kilig pa po kami. Ha? Papa Shyder. Lahat tayo may kilig pero lagay natin sa lugar na hindi mababas ang love team. Kasi sa ginawa mo dito, Nakakasiguro ka kung may upload dito na ano po, A C, Jumcar, ha? Kung ano-ano pang love team. Nakakasiguro ka na walang basher, kaya hindi ka mababas at wag na wag ka. Ha? Wag na wag ka maglikom ng mga basher dito sa iyong channel dahil patay ka sa amin. Ha? Ang pinaka, pinaka iniiwasan natin, yung mababasang mag-ama. Si Kalingap Rab, si Kuya Val. Yun po ang pinaka mahalaga. Ha? Na hindi mababas po sa channel natin mismo ang mag-ama. At huwag tayong maglikom na para gumawa ng division sa Kalingap dahil iisa lang po tayo, Kalingap lang. Pakiusap lang ako, Papa Shyder. Ha? Tumutok ka sa goal mo, huwag mong silipin ang mga kapwa mo reactor dahil kami po ay striker. Ha? Striker anywhere kami. Ha? At bawal yung ginagawa mo. Hindi yan pwedeng ginagawa mo. Paki-action lang po ito, Teacher N. Pakisilip ng kanyang YouTube channel. At syempre po, ha? Um, Pres Birador, pakisilip ang kanyang channel. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. At syempre po, kung hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, Hasa twenty-six T V. At uh, ano po, God bless po sa ating lahat. And I love you.